Ayan. So, walang tumatanggap.
Flyers po, ma'am.
Okay, wala pa. <laughs>
Wala pa rin matanda.
Takot siya, takot. Hi mga kamaestro. Welcome to my YouTube channel, Maestro Quijano. And for today's video, magkakaroon tayo ng social experiment kung ang mga Pilipino ba talaga ay tinatangkilik pa rin ng herbal sa ngayon. So dito kami ngayon sa sa Bacoor, sa Zapote Bacoor, to share one of the products. Ito siya, yung mga kasamahan natin. Though kami ay ini-snub ng mga tao dito. Although ang dami talagang tao dito sa Zapote, traffic nga dito, pero for how many hours na kami nag-i-stay dito, tanungin natin yung mga kasamahan natin kung may nabenta na ba sila. Okay? May nabenta na kaya ang ating mga kasamahan? So tanungin natin. Si, <laughs> si Ma'am Milet. Ma'am Milet, sa ilang oras na kayo dito?
One hour and thirty minutes.
Oh, one hour and thirty minutes. So na-observe mo, sa one hour and thirty minutes, ano yung napansin mo?
Marami pong hindi mahilig sa herbal, pero meron naman pong gusto naman ng herbal.
Marami bang tao dito sa Zapote?
Sobrang dami po. Talagang grabe.
Kapag binibigyan natin ng flyers yung mga, na, mga taga Zapote, anong reaction?
Yung iba po nagag... Iba po nagag... Iba po nagag...
Oh my God! Wow!
Ngumingiwi po sila sa herbal.
Ah, kasamahan natin dyan nagbibigay. So may kausap naman yung kapatid ko dito. Yan, kausap niya naman yung client niya. Tapos may client din si Sir Ted at saka si Sir Jerry. Ako ay, ang gagawin ko is to promote sa social media. Tapos may gagawin tayong challenge, no? I-interviewin natin yung isa sa mga bibigyan natin ng flyers kung mahilig siya sa herbal. Okay? O, tingnan natin. So tayo magsa-social experiment kung saan ba prefer yung tao or kung ano yung prefer ng taong inumin kapag sila ay may karamdaman. Pipiliin ba nila yung herbal or ang mas pipiliin nila ay yung synthetic? So kung pipiliin nila ay synthetic, ibibigay natin sila ng gamot. At kung pipiliin naman nila ay herbal, bibigyan natin sila ng herbal. So, let's go! <laughs> So, maghahanap tayo ngayon ng prospect kung sino ang maswerte na makakatanggap ng herbal. Kapag may tumanggap na flyers, kay Mamilet. Dito tayo kay Mamilet.
Flyers po, sir.
Ayan. So, walang tumatanggap.
Flyers po, ma'am.
Okay, wala pa. <laughs>
Wala pa rin matanda.
So, ano yung nafe-feel mo ngayon? Nape-pressure ka ba?
Napipressure ako ngayon.
Ayan, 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 ayan. At dahil si ma'am yung unang <laughs> nakatanggap ng ating flyers, ma'am, say hi to my YouTube channel. Ito, YouTube.
Wala.
Hi, sabi mong hi.
Ay, nakikita ko.
Wait, wait lang, ma'am. May question, may question lang ako sa iyo, ma'am, ha. So, kilala niyo ba itong hawak ko?
Hindi pa, ngayon ko lang na.
Oo, ngayon lang daw siya nakakita ng herbal na one Opti. So, pipiliin kita ngayon. May hawak ka sa akong herbal and then synthetic. Kung ikaw ay may karamdaman, alin ang mas uunahin mong inumin?
Ito.
Ha? Oh, alin daw yung una niyang iinumin? Uh, one Opti juice. Ano, bakit ma-herbal ka?
Kasi may minsan kasi may side effect yung gamot eh.
Ah, minsan may side effect yung gamot. So, ang herbal naman ay?
Ang herbal kasi walang bawal, wala kahit ano.
Okay. So, ngayon, mamili ka sa dalawa, ma'am. Alin ang gusto mo dito?
Wala akong pera pa. Wala akong pera pa.
Walang problema, ma'am, kasi dahil sabi mo herb, maka-herbal ka, bibigyan kita ng alin man sa gusto mo. O, or mamimili ka. Uh, OptiFit, KetoFit, or OptiJuice. Oh, ito ang napili ni ma'am, KetoFit. So thank you, ma'am, sa pagtangkilik ng aming herbal or anumang herbal sa kasalukuyan kasi maganda. So bibigyan kita ngayon ng KetoFit. And dahil dyan, uh, try na. May free taste kami na KetoFit. Yes.
Pa talaga?
Oh, go, go. Tapos sabihin mo kung anong lasa.
Tama. Kaperang kabilang din siya.
Oh, parang kape lang. Pangalan mo, ma'am?
Susit to. Susit.
Ma'am Suzette. Dahil si Ma'am Suzette ay maswerte at nakatanggap ng flyers, meron siyang KetoFit. Thank you, ma'am.
Salamat.
Okay, thank you.
Thank you.
Oh, hindi ko pa hindi pa nga kita nabibigyan, naalis ka na agad. Okay, so congratulations, ma'am. Meron kang KetoFit. Yan.
Maraming salamat. Sana gagaling na yung asawa ko na to sa gamot na ito. Kapag gumaling, bibili na ako.
Ano ma'am sakit ng asawa mo?
Yung hirap sa lumakad, minsan madalas siya ng ano, di ba lahat na ito? Kaka yung mga katawan niya, minsan sumasakit niya eh.
Ah, so malaking tulong si One Opti Juice para sa kanya.
Oo.
So I hope na magustuhan mo, okay?
Pag nagustuhan ko, hahanapin ko na.
Okay. Prospect natin, si Ma'am Milet ay nagbibigay ulit ang ating partner.
Flyers po.
Good morning, Ma'am Flyer. Good morning, sir. Flyers po, Ma'am, sir. So sa daming tao dito sa Bacoor, ilan lang talaga yung pumapansin sa amin. Ayan. Wala. Tumingin lang siya.
Okay, meron na si ma'am.
Sir, flyer!
<laughs> Flyer, sir. Uy, oh, wait lang, oh, wait lang si sir. Oh, oh. <laughs> Halika dito. May, may, nag-YouTube ako, okay lang? <laughs> Takot siya, takot. Ay, ma'am, flyers lang, ma'am. Ay, ayan. Ma'am, busy ka, ma'am?
Ay, nagmamadali kasi ako.
<laughs> Ah, so ayaw ni ma'am. So okay lang, respect sa mga busy tao. Hi, ma'am, flyers lang, ma'am.
Flyers po, ma'am.
Ay, ma'am, pwede kitang ma-interview, ma'am? Ma'am, halika dito, ma'am. <laughs> Ay, ayun. Pwede kitang ma-interview, ma'am?
Pwede naman.
Oh, pwede naman. Dito tayo sa gilid. May lakad ka, ma'am.
Magtitinda.
Pero, ma'am, anong pangalan mo?
Edith. Edith Enrique.
Ma'am Edith. Ako po ay nagpa-vlog. Say hi to my vlog. Sa YouTube.
Hi.
<laughs> Okay. So, ma'am, for today's video, tatanungin kita. Ah, mahilig ka ba sa herbal?
Hindi masyado eh.
O, si ma'am, hindi mahilig sa herbal. So, kapag po kayo ay may sakit sa family or ah, syempre tayo nagka, nagkakasakit, di ba? So, ano yung una nyo naiisip para matulungan yung sakit? Synthetic o herbal?
Ay, siyempre, yung pagpapacheck up sa doktor, gamot.
Okay, gamot. Ngayon, pa- kung papipiliin kita sa dalawa, herbal or synthetic?
Ano ba ang benefits ng herbal nyo?
Okay, nagtanong si ma'am, ano ang benefits ng herbal?
Kasi yung synthetic na sinasabi mo, may benefits na yan.
Okay.
Pinaliwanag na ng doktor yan. At saka, pagka nag-consult ka, yan ang ibibigay sa'yo, yan ang irereseta sa'yo. Ngayon, ano ba ang benefits ng herbal nyo?
So, ang herbal po natin ay wala siyang overdose, wala siyang side effect. Para sa may high blood, diabetic, high cholesterol, may goiter, lahat ng uri ng, ng sakit mula ulo hanggang pa. Ngayon, ang pagkakaiba lang naman ng syntetiko sa herbal ay kapag ang synthetic, syempre may overdose, bawal kang sumobra, di ba? Tama, mali?
Tama.
Okay, ang herbal naman po, kapag ikaw ay uminom nito, uh, wala siyang wala siyang time frame kung kailan mo iinumin kasi herbal po siya, wala siyang overdose, wala siyang side effect. Ano ang natutulungan niya? Example, ito yung nasa flyers na binigay ko sa inyo. Siya po ay hindi gamot. Ito po ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin sa anumang uri ng sakit. Pero malaking tulong siya para matulungan yung ating karamdaman. So, siya po ay fifteen in one. Sa nakikita niyo po sa flyers, ano ang kilala mo dyan?
Itong acai berry, grapes, mangosteen, turmeric, moringa, itong stevia.
Ah, okay. So, alam niyo po ba, ma'am, na ang products namin ay walang sugar content? No sugar content kasi ang natural sweetener niyan ay stevia. Okay?
Insulin ako eh.
Ah, nag-insulin ka. So, how many uh, synthetic ang iniinom mo for your maintenance?
Ano, isa sa puso, Seven.
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Seven, seven na synthetic. So hindi ka natatakot dun, ma'am?
Hindi, minsan naman nag... Minsan eh, nag-stop ako. Meron ba kayong nung pampawalang ganang kumain?
So,
<laughs> Eh, para lang inis ko lang yung weight.
bakit? Eh,
Pag tumaas ang weight ko kasi, tumataas din ang ano ko.
ah, okay. So, no problem, ma'am, kasi ito ay herbal. Huwag kang matatakot uminom. Kasi ito po ay F D A and synthetic or herbal.
Mga synthetic. Ito herbal.
<laughs> Nahuhuli si ma'am.
Ako, bibigyan niyo ako libre.
Oh, okay. So, dahil sa mga Pilipino, libre, go-go na natin.
Pero minom din ako kasi ng barley. Tinatry ko naman talaga lahat eh.
Okay.
Tinatry ko. Minom ako ng barley. Ah, yung green ha. Minom ako ng mga green tea. Mga ganon.
Oh, okay. So, ngayon, papipiliin naman kita sa dalawa na herbal. OptiJuice or OptiFit? Isa lang ha, isa lang.
Ano ba yung ano? Ito, yung green juice. Nakakapagpaano ba yan?
Uh, yes.
Yung nakakapag-lose ba?
Yes. Yes. Kaya nga po fit eh. Kaya nga po fit.
Oh, ay di ito.
Wow! <laughs>
Kasi hirap din mag-loose bowel.
Ah, okay. Constipated. Oh, di ba?
Oh.
So ngayon, ma'am, salamat sa pag-entertain sa amin. At dahil girl, meron kang OptiFit! I hope na makatulong sa iyo ang herbal sa...
Nakakatulong naman siya. Talaga ang hinahanap ko, yung pag uminom ako, mag babawas ako.
Uh, then, kung gusto niyo malaman yung herbal pa, search nyo lang yung YouTube channel ko, Maestro Quijano, and of course, my page, Maestro Quijano. Ang office, ma'am, namin, ayan. Pag naubos na, yan yung office namin. Okay? Opo. So, thank you very much, ma'am.
Thank you rin. Thank you. Tatry ko to ah.
Uh, meron tayong isang client dito na bumalik. Nag-flyering tayo kahapon ng isang araw kanina. May client tayo na bumalik para matry ang ating herbal na One OptiJuice. So, ang pangalan ni ma'am ay?
Sony.
Ma'am Sonny. Okay, si Ma'am Sonny ay taga saan?
Pamplona Uno.
Taga Pamplona, Uno Las Piñas. Okay. So, ma'am, bakit ka bumalik dito sa ano sa uh, herbal?
Tatry ko yung herbal niya.
Bakit, ma'am?
May diabetes ako eh.
Okay, si ma'am ay diabetic. So ngayon, dahil napaliwanagan kahapon, kahapon ba, ma'am?
Noong isang araw.
Okay, dahil napaliwanagan si ma'am, ay bumalik siya dito sa ating office, dito sa Bacoor, para makita niya yung office at mag-avail siya ng product ni One Opti. So ma'am, ilang taon ka nang may karamdaman?
Mga five years na.
Five years. And then, yung gamot mo rin, of course, five years na rin ikaw umiinom.
Sinasaksak ko. Insulin.
Okay, ah, ikaw po ay nag-insulin. So for how many years?
Mga four years na.
Okay, si ma'am ay mataas ang sugar. So that's why siya ay nag-i-insulin. So malaking tulong sa herbal sa kanya kasi ang ating One Opti Juice ay no sugar content at pure organic or herbal siya. Kaya malaking bagay ito sa iyo, ma'am. So ngayon, maraming salamat ma'am sa pagtiwala sa One Opti. So ayun mga kamaestro, natapos ang ating uh, social experiment sa Bacoor. So nakita natin may ilan tayong na-interview ng mga tao na talaga namang tinatangkilik pa rin sa ngayon yung herbal. So sa mga kamaestro natin na talagang may karamdaman, iniinda nila ang sakit nila at natatakot silang uminom ng herbal, itry nyo na ang One Opti products namin. So, hindi naman masama na uminom ng synthetic. Of course, meron siyang side effect sa ating katawan. So, tinuro naman sa atin ng ating mga magulang na kapag tayo may mga karamdaman at tinuro nung unang-unang panahon na kapag tayo may karamdaman, maaring i-take natin ang mga herbal sa paligid natin. And ako, lumaki ako, nagkaisip ako sa herbal talaga. So that's why pinupush ko na mag-share ng One Opti products sa ating mga kapwa Pilipino. Hindi lang sa hindi lang dito sa area, hindi lang dito sa Bacoor, maging sa buong mundo, Luzon, Visayas, Mindanao at kung sa nasaan mang lupalop. So ginagamit ko ang social media para ma-promote ang One Opti products at para malaman nila ang benefits ng herbal na ito. So, salamat mga kamaestro sa panonood. I am your Maestro Quijano and please don't forget to like, share, and subscribe sa my YouTube channel, Maestro Quijano. Bye! See ya!